Dito po tayo ngayon sa ano, sa ating munting farm at ngayong araw ay heto, magpapa-harvest po tayo ng kamatis natin guys. Ayan, ano masasabi mo like?
Hmm, dami ah.
Ha?
Ako.
Pako. Ayan.
Hi.
Ayan. Kasama yung buong pamilya, dito kami. Ayan, ah
Agay, namato ka wow.
uh, mamaya po guys ay kukunin to dito sa amin yung ma-harvest natin ng kamatis. Kaya ito, inumagahan natin sa pag-harvest dito.
Ewan ka rin now.
Puro.
Nawa na lang di tali ko nila. Yung may basik mo.
Oh. Medyo marami-rami yung hinog guys dahil ilang araw na hindi tayo nakapag-harvest. Kasi hindi pa gano'n ah, marami, oh, kapatubig to ra. Hindi pa gano'n, Isabel, ako rin, basik ka, tubig pa ko. Kung ka mga-harvest mga mga harvest pa man ah. Ayan, ah, hindi pa kami natapos sa pag-harvest. To, ano muna. Kain muna. Bahaw. Ito, isang kakao. Mga nasa ano na, na mga nasa fifteen na na ano, sako ng kamatis. fifteen na sako na na-harvest natin. Dun sa bahay na. Alam namin guys, ito fried na ano, palaka. Itlog.
Ito, itlog ng dinosaur.
Palaka to. Kinuha namin kagabi. Kain tayo.
Ito, bata.
Ito na. Ito na yung mga na-harvest natin kanina. Ayan.
Nan.
Kakatapos lang namin mag-harvest. Tapos ito na yung na-harvest namin lahat. Okay.
Tama ang ano mo ito ah. Estimate mo ng oras ah.
Sino?
Oo.
Anong oras na ba? Alas diyes. Tapos kami alas diyes.
Ang ito, di ba? Alas diyes tapos.
Nagsimula tayo kanina kayo? Nagsimula tayo five thirty. Ito na. Ilagay na dito sa lagayan, sa bakag.
Pili aragay.
Ito, mga nasa one hundred fifteen na kilos sa isang ganito.
Abo, bayag ba?
Sa ngayon siguro mga sa one twenty na to kasi na medyo napuno na masyado. Uh-huh.
Kulang ba?